Tayo, mga kababayan, sa sunod na pag-uusapan. O, eto na. <clears throat> Baste Duterte at Kitty Duterte nagrarambulan. Ha? Baste Duterte at Kitty Duterte nagrarambulan. Kaaruba, mega love shout out. Ah, nagrarambulan daw? Bakit nga ba? Mm, Baste, eto na. Duterte, kinampihan ang kabit ni Digong. Eto na, mga kababayan.
Sususpindihin daw si Davao City Mayor Sebastian.
Kinumpirma ni Here, I have a question.
Ni Pangulong Marcos.
How, what did you feel?
Ano yan?
Basta.
Ah, basahin ko lang ha, mga kababayan. <clears throat> Ah, hinaan ko ha kasi baka makapiright ako sa tugtog. <clears throat> Eto, mga kababayan, ah, according dito sa ah, mga balita, no, mga news outlet at mga article. Eto, mga kababayan, Abante News Online. Ah, bakit nga ba galit na galit si Kitty Duterte sa isang nagpakilala daw na nurse na jowa daw ng kanyang tatay, no? At kumukuha daw ito ng kapal na mukha na gustong pumasok at pinalagpas lang daw ito ng, ta- ng nanay niya doon sa dahig. Ah, oh, eto na mga kababayan. <clears throat> Basahin ko lang ha. Sabi dito, tila suportado ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si Cagayan de Oro Councilor Joylene Girlie Balaba, rumored girlfriend ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ah, suportado. Continue. <clears throat> From Cagayan de Oro with love, Girlie Balaba flies to The Hague to show support for Rody Duterte. Sinong kasama? Si Baste at si Sara. At si Shemerman, yung unang asawa. Kaya, ah, dyan, yan po si Girlie Balaba, isang counselor ng Cagayan de Oro na rumored girlfriend ni Digong. Sinong kasama? Ayan si Girlie. Ah, lakihan ko mga kababayan. Ayan si Girlie. Si Elizabeth Zimmerman, unang asawa. Si Baste, si Sara. Asan si Honeylet?
Kaya po galit na galit si Kitty Duterte, mga kababayan. Kaya, Ma'am Elizabeth Lurin, maraming salamat po ma'am sa yung eight hundred in super sticker. Thank you, thank you so much po. Bakit nga ba hindi nagpa-picture si Girlie Balaba kay Honeylet? At bakit wala si Honeylet dyan? At bakit kasama nila? Unang asawa, kasama ni Girlie. Kasawa, kasama si Baste, kasama si Sara. Oh, ito, mga kababayan. Baste kumampi sa rumor G F ni Digong sa gitna ng bangayan ng D D S. So, sa madaling salita mga kababayan, hindi talaga pabor ah, si Sara, si Baste kay Honeylet. Kasi ito ah, bigyan ko kayo ng example mga kababayan. <clears throat> Ni minsan ba nakita nyo ba si Honeylet at si Sara nagkatabi? Ni minsan ba nakita mo ba si Honeylet at si Sara nagsama? Tanong ko lang. Nagsama ba si Baste, si Honeylet at si Sara? Ni isang interview lang, ni isang picture lang. Yes, nakakasama si Kitty Duterte. Kapatid nila yan eh. Pero pagdating kay Honeylet, wala kayong nakikita. Ha? Wala kayong nakikitang kasama nila. Pero, ha? Masakit mang isipin, Honeylet, tanggapin mo na na hindi ka bet ng anak ng asawa mo ngayon. Yun ang totoo. Mas pinabura ni Baste at ni Sara. E tinawag pa nga ni Sara na mami. Oh. Tinawag pa nga ma... Oh, basahin ko yung article ha, <clears throat> mga kababayan. Mm. Baste Duterte. Oh, anong sabi ni Baste dito? <clears throat> Mga kababayan. Oh, basahin ko yung article ha. Nagsalita si Baste. <clears throat> Ito sa Facebook post ng oh, ito, Abante News Online. Anong sabi ni Baste? Hmm. Iginiit ni Davao City Mayor uh, Sebastian Baste Duterte na tigilan na ang panghihimasok sa personal na buhay ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Basahin ang buong detalye. O, anong sabi ni Baste? Ah, all of these fine ladies touch the life and heart of my father. No one is above or below the other, including my mother. Ah, di ba? All of these fine ladies touch uh, the life and heart of my father. No one is above uh, or below the other, including my mother. Mm. It is what it is. So, to any camp, oh, kahit saan, Ah, to any camp. Oh, kung sino ba? Kay Honeylet, kay Balaba, sino pa? Oh, kay kay Ar- Altipora, Alpuret, ano pangalan nun? Alti Altire pa, ang buwa kong pakialam doon. Putang inang yon. Oh, any camp. So any camp, if you don't stop, it will reveal more of who you are rather than who is P R R D, the Hokage. Alputera. Di ba? Oh. So, lahat daw ng kampo. Kampo ni Honeylet, <clears throat> kampo ni Balaba. Kung hindi daw kayo titigil sa bangayan ninyo, oh, andyan pa si Garma. Sabi ni Baste, if you don't stop, it will reveal more of who you are rather than who is P R R D. Di ba? Kasi malalaman, mas, mas marireveal yung buhay ninyo kaysa kay Digong. Kasi si Digong matagal ng sira, matagal ng reveal. Ah. You know, kung hindi pa kayo titigil, sabi ni Baste. Mm. <clears throat> Because behind every man, oh, is a woman who believes in him before he believed in himself. Ah, pamalandong anak. Ah, so proud si Baste na malibog si Digong. Hokage. P R R D, the Hokage. Oh. Kaya bawat kampo daw ng jowa or mga rumored girlfriend ni Digong, kung hindi pa kayo titigil, mas mabubulgar pa daw kayo kaysa sa kabulgaran ni Digong. Ay, putak ng putak si Kitty Duterte. Come up and face me kung sino ka man. Anak ako ng tatay ko. Kilala at alam ko kung ano ang ugali ng tatay ko. Dugo at laman niya ako ng galing. Come up and face me. Hindi tanggap ni Kitty na ang nanay niya ay hindi tanggap ng mga kapatid niya. Ah. So yun po yun. Oh, pangalawa, mga kababayan, eto pa. Ah, eto pa, mga kababayan. Bilyonaryo. Nasaan na ba yung Bilyonaryo News? Oh, Bilyonaryo News. Bilyonaryo ba yon? Mm. Bilyonaryo News. <clears throat> Mm-mm. Ito na, mga kababayan, Bilyonaryo News Agenda Channel. Ah, makita natin dito, mga kababayan. Bakit nga ba nagkaganyan? Ano nga bang kadahilanan? Bakit po ganon? Ah, eto na, hanapin natin muna. Mga kababayan, naduduling ako. Ganito, ganito lang man mag-research eh.
Ito, ito, ito.
Taken to social media to defend the Davao City Mayor Baste Duterte has taken to social media to defend the women who have been part of his father's life, former President Rodrigo Duterte. In a Facebook post, Mayor Duterte shared photos of three women close to his father, his mother Elizabeth Zimmerman, former longtime partner Honeylet Avanceña, and Cagayan de Oro councilor Girlie Balaba, who has been rumored to be romantically linked to the former president. In his message, the younger Duterte stressed that no one is above or below the other, calling all three women same-same but different, a, colloquial, a colloquial phrase meaning same-same but different. He urged the public to refrain from fueling rumors or divisions, saying it reflects more on those who spread them than on his father.
Di ba? Oh, Bilyonaryo News yan. <clears throat> Di ba? Klarong-klaro. Mga kababayans. Di ba? Away-away na mga anak dahil sa kabit. Na, sabi ko nga sa inyo, malibog. Buti si Baste hindi nag, na, nagmana kay Digong ha. Baste, lo, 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 lo lang tane. Ha? Lo, lo na lang. Di bali na mga paltos yung ating palad. Basta nandyan si Mariang Palad, okay lang Baste, lo, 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 lo lang tane. Ya? Buti hindi ka nagmana sa tatay mo, Baste. Lo, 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 lo lang. Ha? Lo, lo lang. Asa, lo, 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 lo lang. Ya? Ayun naman pala, lo, lo lang, lo, lo. Ya? Ayun na, wag mong gayahin. Ah. Baste, sinabi ko sa iyo, magbago ka. Wag mo akong gayahin, maglo-lo ka lang. <laughs> Wag mo akong gayahin, pupatay ng thirty thousand at makulong. Lo, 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 lo lang. <laughs> O, eto na, mga kababayan. <clears throat> Yung ating sunod na pag-uusapan. Ah, mga kababayan.